Yung mga kaibigan ko dyan, nanawagan ako. Kaya dapat bigyan ako ng tulong. Ano yung kung pera, patay na ako. Hindi ko pakinabangan na. Hanggat buhay pa ako. Tulungan niyo ako. Ano, Efren Bata Reyes, idol ko yun. Hindi ka na tulong ron. Nak. Ka. Ka, gabi ka. Antonio, gabi ka.
Ako po si Nancy Macapinlac, ang kinakasama ni Guillermo. Nagkaroon po siya ng sakit mula sa ano, sa pagda-drive niya. Dahil siyempre pagka galing ng pagda-drive, nag-aano siya, nag-electric fan, inom ng tubig. Pero hindi hindi ko napapansin na meron na siyang dinaramdam nung nangayayat siya. Tapos yun, nung nang ano nang ano na ako sa kanya na magpa-check-up. Eh, sa kadahilanan na wala naman kasi kinikita yung mga driver, eh, hindi yung nakakapagpa-check-up. Lumala na lang yan nung hindi na siya nakakahinga. Ayun, pina-check-up ko siya, dinala ko siya sa tatlong hospital. Hindi naman siya kino-confine kasi okay naman yung dugo niya, oxygen niya. Ayun nga lang, lahat, tinignan siya lahat. Kasi yung anak niya, yung anak niya doon sa ano, sa, sa Saudi, nagbigay sa kanya ng insurance. Pina-check up namin doon sa may ano, sa may private. Yun, nakita yung lahat ng sakit niya. Kaso nga lang, pagpapa-check up, hindi na nabili yung gamot. Kasi ang mamahal ng mga gamot niya.
Kailan po nangyari yun?
Nung ano, nung, noong, itong last month, August. Tapos, inantay ko pa yung padala ng anak niya bago kami nakabili ng ano niya, gamot. Tapos nahinto na naman ngayon kasi wala kaming pambili nga. Ang inaano ko lang kasi sa mga anak niya, kayo, yung iba kung nakakaano rin lang sa buhay, kahit sana ganyan ang nangyari sa tatay nila, naging masama naman yung tatay nila, dapat sa ganyang kalagayan ng tatay nila, tulungan naman nila yun. Kahit man lang sa gamot, ako na ang bahala mag-alaga. Eh wala ho, eh, ako, ang sagot sa akin, wala silang pera, laging walang pera. Ano ang gagawin ko? Kaya gusto ko lang ho siyang sana ibalik na lang doon sa sarili niyang pamilya. Sila na lang ang mag-alaga dyan. Kasi may anak din ako eh. Nag-aaral yung anak namin eh. Oh, hindi ko na naasikaso dahil sa kanya. Hindi ko rin siya kayang sustentuhan kasi wala kaming trabaho. Wala akong trabaho. Hindi, hindi ko alam kung saan ako kukuha ng gamot niya sa araw-araw. Kumakain siya ng dalawang daan sa gamot kasi ang mamahal nga ng araw-araw niyang iniinom. Eh wala akong trabaho, kaya nanghihingi na lang siya sa mga ano niya. Yun lang naman ang hinihiling ko sa pamilya niya eh. Kahit pag gaano sama ng tatay ng asawa, sa ganyang pagkakataon dapat isa-isang tabi na nila, tulungan nila ako.
Eh, hindi naman ho nila ako tinutulungan eh. Yung isang anak niya nagpadala ng katapusan ng three five. Yun, binili ko ng gown dyan, lahat. Kinumpleto ko. Kaya lang, sa loob lang ng sampung araw. Eh ngayon, wala na siyang gamot. Kaya ang hinihiling ko lang, tulungan nila ako. Hindi naman kami ganyan dati eh. Kaming dalawa. Kung sino ang wala rito, tumutulong kami. Ngayon, nang ngayon ko lang naranasan na kung sino pala ang tumutulong pag nawalan. Kailangan lang kami pag meron, pero pag wala, wala. Alam naman po nila yun eh. Alam, alam na nila yun na ganyan ang kalagayan niyan. Meron nung nagmamagandang loob lagi sa amin, yung may-ari ng bilyaran dun sa singko, si Angelo Lorilla. Lorilla ba yun? Lorilla ba yun? Ayun yung tumutulong sa kanya. Napakabuting tao po niya. Napakabuting tao. Kahit hindi niya kaano-ano to, tinulungan niya po.
Lalo na kay Angelo. Kaya na ng bilyaran dyan sa Amite five. Yan ang magtulong sa akin habang buhay. Hanggat may buhay ko, tulungan ako niyan. Pero ang pamilya ko, pinag-usapan ako ng dalawa niyan. Ah, patayin ako niyan. Yung mga kasawa niyan. Kasi may makuha sa akin yan. Ay, tulungan niyo ko. Hanggat may buhay ako. Di ko kailangan pera kung patay ko na. Ay, mga kaibigan ko dyan. Mga magaling sa bilyar. Sila Carlo Biado. Antonio Gagagabi ka. Tulungan niyo ko daw. Si Jenny din. Laksina. Nagtrabaho sa Abu Dhabi. Bilang nursing. Yan ang pinakamahal ko man. Ayan ang nagtulong sa akin. Sa pito kong anak. Pero mga iba, hindi nagbudugo yan kahit singko duling. Lalo na yung asawa ko, demonyo, burikat niyan. Ah, nag-Japan na yan. Nakita ng lalaki yung pera. Yung nagsama sila. Yung binaral yung mga anak ko. Yung sila na nasama ngayon. Kasi may pera lalaki, kung wala di ko kaya.